Kulex Soliman ang malupit sa katotohanan. Ah, mga kabunyog, mga <laughs> kababayan, bigyan lang natin ng reaksyon <clears throat> itong uh, huling sinabi ni Marcos the Junior, no? Mukhang uh, mukhang binoboladas po nito ni Marcos the Junior itong si Inday, itong si Inday Takaw Duterte, ano? Eh sa huling uh, statement po ni Marcos Junior, sinasabi niya eh, eh siya daw ay may tiwala pa kay Inday at ayaw niya daw na si Inday ay ma-impeach <laughs> o masipa, no? Impeachment po ang pinag-uusapan. Eh mukhang ino mukhang ano ah, uh, ano bang tawag natin dito, no? Ah, uh, nilalaro-laro, pinasasakay-sakay, ganun ba 'yon? Kasi ah, uh, sabi nung tinanong daw ni Inday, tinanong daw ni Inday itong si The Junior kung kung ah uh, uh, alam ba ni The Junior yung tungkol sa mga ugong-ugong ng impeachment. So sabi ni The Junior, alam niya, at sabi niya na ah, talagang binabantayan ko yan, binabantayan namin yan. At hindi daw deserve ni Inday na ma-impeach, <laughs> sabi ni The Junior. Pero alam niyo naman mga kababayan, sa politika, pag may usok may apoy eh. Minsan, o mas madalas pa nga, lalo pag mga politiko ang nagsasabi, kagaya nito, iba yung uh, binubuka ng bibig sa ginagawa ng kamay. <laughs> Ano pong ibig sabihin nun? Na iba yung sinasabi sa ginagawa. Kung halimbawa po, tignan niyo po yung nangyari dyan sa House of Representatives, dyan sa Kamara, kung saan yung mga alyado ni Duterte na mga mambabatas, kagaya po ni Gloria Macapagal Arroyo, <laughs> ha? Si Aling Gloria Arroyo, oh. At yung isang congressman mula sa Davao City, si Congressman Ungab, oh, di ba? Yan ay tinanggal po ha, hindi lang ibinaba sa posisyon. Tinanggal po sa posisyon bilang mga deputy speaker. Tinanggalan po ng posisyon. At pagka ganyan nagtatanggalan po ng posisyon, ibig sabihin po niyan, ay talagang ano na, nagbabalyahan o nagbaboldyakan na, ano na po, nagkakatalo-talo na itong unitives o uniteam, di ba? Oh, kasi yun yung actual na aksyon na ginawa po dyan sa House of Representatives. Tinanggal yung mga kaalyado ng mga Duterte dyan sa Kamara. Tinanggal sa posisyon si Gloria at yung Davao Congressman si Isidro Ungab. Bukod po dyan, tinanggal din yung confidential fund ni Inday. <laughs> Napulot dulo ng lahat ng ito, ng away nila eh, no? Ha? Ng uh, rakrakan nila, <laughs> ng buljakan nila, itong confidential fund ni Inday. Oh. Kaya, Ano ba to? Uh, hindi na, paano ba natin masasabi si Marcos Junior? Ito ba'y nagtatanga-tangahan o talagang tanga? O binobuladas lang si Inday? Kasi kahit sinasabi niyang, may tiwala pa ako sa'yo, Inday, ganito. <laughs> Ayaw kitang ma-impeach. Pero yung galaw sa politika, iba ang nangyari. Pinagtatanggal yung alyado ng mga Duterte sa House of Representatives. Alam naman natin yung galaw ng politika dyan sa ng mga congressman, ng mga politiko. Yan ay uh, reflection po ng uh, politika ng Pilipinas. Pag may mga galaw sa kapangyarihan, pag may mga binibigyan ng pwesto, at pag may natatanggalan ng pwesto, yan po ay uh, patunay, matibay na patunay ng mga linyahan sa politika. Anong ibig nating sabihin, di ba? Marcos Junior, politiko ka naman eh, di ba? <laughs> Ha? Ewan ko kung naglolokohan na lang kayo ni Inday Takaw, di ba? Tingin ko naglolokohan na lang sila, nagbobolahan sila. Kasi ganito yan. Yung mga kakampi ng administrasyon, simple lang naman po eh, na maintindihan natin. Natural, kung ikaw ay politiko, kakampi ka ng administrasyon, kumakampi ka sa administrasyon, kay Marcos Junior o kay Romualdez, mabibigyan ka ng pwesto kasi kakampi ka. At pag sa tingin nila ay hindi ka kakampi, kalaban ka na, natural dahil kalaban ka na, tatanggalan ka ng pwesto, tatanggalan ka ng ipin, tatanggalan ka ng budget, tatanggalan ka ng kapangyarihan. O ano ba nangyari kay Inday? O, di ba tinanggalan si Inday ng confidential fund? Ha? Kaya nga nagngangangawa na yung tatay niya. <laughs> Si Rodrigo Mangkanor eh, no? O, di ba tinanggalan siya ng confidential fund ng mismong House of Representatives ni Romualdez? At pagkatapos niyan, tinanggalan siya ng confidential fund, pinagtatanggal din yung mga kakampi nila sa House of Representatives. Tinanggal si Gloria Arroyo at si Congressman Isidro Ungab ng Davao City. Anong ibig sabihin doon? Ibig sabihin, kalaban ka ng administrasyon kasi tinanggalan ka ng pondo at tinanggalan ka ng kapangyarihan. So, hindi natin maintindihan kay Marcos Junior kung nagbobolahan sila ni Inday o nagtatanga-tangahan itong si The Junior. Diba? Iba yung sinasabi sa ginagawa ng kanyang administrasyon. Ngayon, kung kakampi nila yan sila Inday, bakit tinanggal? Bakit tinanggal yung mga kakampi ni Inday? Bakit tinanggalan siya ng confidential fund? Diba? Ganun lang po yun, kasimple. No? Hindi natin kailangan dito ng masyadong malalim. O, di ba? Hindi ito rocket science, hindi ito napakalalim na maintindihan. Simpleng-simple lang ito na sentido komon. Di ba? Kaya pag sinasabi ni The Junior na siya'y may tiwala pa kay Inday, <laughs> kwento mo sa pagong. <laughs> Ano kaya ang reaksyon dito ni Kanor, di ba? <laughs> Kaya nanggagalaiti na rin sila Panelo, sila Roque, di ba?
<laughs> Matindi ka talaga, The Junior, bolero ka, no? <laughs> Eh, yung, yung mismong kapatid nga ni The Junior, si Imee Marcos nga eh, kumakampi sa mga Duterte, di ba? Oh, mismo kay Imee Marcos nagsabi uh, nang galing na kakampi siya dito kay Inday, di ba? Actually, kaaway din ni ni Imee Marcos yung kanyang hipag na si ano eh, Liza Araneta eh. Yan ang uh, mga katotohanan ng politika, di ba? So, sinabi daw ni Marcos Junior na hindi naman daw deserve ni Inday <laughs> ma-impeach. <laughs> Nakakatawa talaga, no? Anyway, mga politiko yan, mga bolero yan, nagbobolahan yan, bahala kayo sa buhay ninyo. Basta tayo sa Bunyog, wala tayong kinakampihan sa mga politikong mga trapo na yan. Mapa Marcos sa uh, Marcos um, Romualdez laban sa mga Duterte Arroyo. Ha? Pero itong si The Junior talagang ano to eh, no? Mahusay din itong bumola. Bolero ito sa bingo, no? <laughs> Binobola si Inday Takaw, ano? <laughs> Ano kaya reaksyon ni Inday Takaw dito? Anyway, bahala sila sa buhay nila. Basta tayo sa Bunyog, ang pinaglalaban natin yung interest ng bayan, yung kwarta ng bayan ay uh, hindi dapat ninanakaw. At sana ang ginagawa ng uh, gobyerno ay para sa kabutihan ng taong bayan. Lagi tayong uh, naninindigan para sa kapakanan ng bawat mamamayang Pilipino, no? Kung ano man ang mga galawan nila sa politika, bahala sila sa buhay nila. Basta tayo sa Bunyog, bubulgar natin ang mga katarantaduhan, ang mga kalokohan para uh, para malaman yan ng mamamayan. Ano? Muli, ito si Kulex Soliman, ang malupit sa katotohanan. Sa Bunyog Pagkakaisa. Mga kabunyog, mga kababayan, huwag tayong magsasawa, huwag tayong mapapagod. Hindi tayo aatras sa mga politiko na mga masisiba, magnanakaw at mga abusado. Mga kabunyog, mga kababayan, tuloy ang laban.